Nagpalit na nga kami ng oras sa pagtitinda ni Mama. Ako naman yung panggabi. Kapag may mga nakatambak dito na karton tsaka plastic, kung sino din nagtitinda dito, siya rin magdi-display. Konti lang din naman to. Kaya ako na lang din magdi-display. Inuna ko nga isang karton ng taba. Dito pala sa Pampanga, yung tawag namin sa mantika ay taba. Dahan-dahan nga lang ako sa paglalagay niyan. Baka kasi kapag nahulog yan, wala nang tutubuin si Mama. Sunod ko nga i-display itong mga pampers. Kaso nga lang pagod na ako. Kaya itatambak ko na nga muna tong pampers sa gilid. At bukas ko na lang din naayos yung mga paninda ni Mama. Sa totoo lang mga guys, ang hirap na nagdi-display habang nagvi-video. Kaso kailangan ko mag-video kasi vlogger na ako. Charot! Habang nakaupo nga ako dito, bumili si Darang Linet ng chichirya. Isa nga lang daw yung bibili niya para sa apo niya. Kapag pala may bumibili dito mga guys, pinag-iisipan ko din kung kakainin ko rin yung binili ng customer. Kaya minsan, kung anong binili ng customer, kakainin ko din. Lalo na kapag meron pang sobra. Dati nga, bumili ng dilata yung customer. Sunod nun, kumain din ako ng dilata. Tapos tinatanong ni mama sa akin bakit may sardinas sa basurahan. Kaya simula nun, di ko na tinatapon yung mga kalat ko sa basurahan. Yun kasing ebidensya ni mama kapag kumain kami dito. Ay bumili palang isang soft drinks dyan. Saktong-sakto na uuhaw din ako. Chot! Kapag pala may bumibiling soft drinks dito, bawal na din yung bote. Kasi minsan hindi nila binabalik yung bote. Kaya pinaplastic ko na lang din yung soft drinks nila. Inaantay ko nga lang dyan makalayo yung customer na bumili ng soft drinks. Kasi naman, baka kasi makita niya to. Ito yung pinagbabawal kong teknik kapag ako'y nagtitinda sa tindahan. Kanina pa ako nauuhaw ng soft drinks. Inaantay ko lang talaga may bumili. Ang tagal nga niyang bumili ng ganito. Muntikan ko nang naubos yung mga pagkain dito. Chot! Ay tumawag pala sa aking bata. Mag-practice na daw ako sa Kuraldal. Kasi sa linggo na daw gaganapin yung sayaw. Kaya nagpaalam na muna ako kay mama na siya na muna yung magtitinda. Uwi na nga lang daw ako agad. Kasi maaga din daw siya magsasara. Pumasok na nga muna pala ako sa kwarto para makapagpalit na ng damit. Sobrang pawis ko din kasi kanina. Kaya kailangan ko din magpalit. Bago nga ako umalis ng bahay, nagpaalam na muna kay mama. Uwi na nga lang daw ako agad kapag maaga din natapos. Sinundo pala ako ni Porong kasi sa school daw yung practice. Malapit lang naman yung school dito, kaya pwede mong lakarin. At doon din pala ako nag-aral ng elementary. Kaya samahan niyo muna ako kasi magpa-practice muna kami ng sayaw. Sinamahan din ako ni ate para may mag-video sa akin. Na-cancel nga tong sayaw na to. Dapat ng August 8 pa to. Kaso nga lang binaha kami dito sa Pampanga. Gaganap ako dito bilang Apong Inggo. Habang naglalakad nga ako, naalala ko nung bata ako, ganito rin ako. Sinusundan ko yung buwan kapag gantong oras. Saka kasunod ko nga napunta na ako sa kabilang barangay. Kapag kasi humihinto ako, humihinto din yung buwan. Andito na pala kami sa school. At naabutan na nga namin nagpa-practice yung mga bata. Umupo na nga muna kami dito sa gilid para panoorin muna kung ano yung mga ginagawa nila. Matagal na pala sila nagpa-practice. Tuwing gabi din kung mag-practice sila ng sayaw. Ngayon nga lang din ako nagkaroon ng oras para makapag-practice. Kaya habang nagpa-practice sila, itutour ko na nga muna kayo sa dati kong school. Dito kami nag-aral ni ate. At itong dinadaanan nga namin, ito yung room ko nung grade 6 pa ako. At ito nga yung stage din namin nun. Nakakaakyat lang ako dyan kapag naglalaro. Bumalik na nga kami ni ate kasi baka may makita pa kaming kakaiba. At saka kailangan ko na din mag-practice. Habang sumasayaw nga yung mga kasama ko, natatawa ako dyan kasi yung mga nandito kapitbahay ko lang. At saka naglalaro pa sila sa computer shop. Pero kailangan ko magseryoso kasi kailangan seryoso yung mukha ko dito. Lalo na yung gagampanan ko si Apong Inggo. Kaya hindi muna ako pwede mag-charot.
Kasi kailangan mo ng seryoso dito. Gumanap na din pala ako last year. At saka nung high school pa ako. Mamaya ipapakita ko sa inyo. Di naman din pala ganun kahirap yung mga gagawin kong step dito. Kaya kailangan ko na lang din tandaan. Di rin ako pwede makakopya ng step kasi ako'y naiiba ng step sa kanilang lahat. Kaya kailangan ko talagang tandaan yung mga gagawin ko. Eto pala yung luma kong picture nung nag-Apung Inggo ako dati. Senior high pa ako dyan. At eto naman nung nakaraang taon. May balbas pala si Apung Inggo. Kaya kailangan ko rin magbalbas. Kaya pagkatapos nga makapag-practice, umuwi na din kami ni ate. Pagdating nga namin ng bahay, sarado na yung tindahan tsaka yung gate. Kaya sinigaw na lang namin yung word na mama. Nakatulog na yata si mama sa kakahintay. Pero kailangan namin umuwi ngayon. Kasi kung hindi kami uuwi, lalo kami mapapagalitan. Kaya inakyat na lang namin yung gate para makapasok. Nauna na akong pumasok para maalalayan ko pa si ate. May CCTV naman pala kami sa loob para kung may pumapasok, nakikita din namin. Sunod nga si ate. Sa gitna nga siya umakyat, pero nakabukas naman pala yung gate. Ayun lang. Bye-bye!